Ay nako, ako'y napasagsag at <laughs> napasagsag. At tayo meron pagkukwentuhan. Pag ang mga usapin ay tungkol sa pamilya, ay gustong-gusto kong pag-usapan, gustong-gusto kong ma-reactionan, gustong-gusto kong ma-share sa inyo, gustong-gusto kong makuha na ng reaction ninyo, lalong-lalo na yung mga kaibigan natin, mga overseas Pinoys or mga OFWs, ay mga pagsubok na naranasan pagdating sa pakikipagrelasyon sa ating pamilya. O, kalimitan ng mga pinag-aargumentuhan ng mga magkakapatid o magkakapamilya, lalo na nga kung OFW isang miyembro ng kapamilya ay mga tungkol sa pera, tungkol sa mga lupa, yung mga pagbalik niya, parang wala na sa kanya, parang nakuha na o naibenta na, mga ganun. Or mga relasyong magkakapatid na nasisira dahil hindi lang nakapagpadala na isang beses, eh, parang ang sama-sama na. Or may pinagkagastusan yung kapatid na pinadalhan, ang feeling naman itong OFW ay parang niloloko siya, mga ganon. So it's not really mga kwentong pabor lagi sa mga overseas Pinoys, kundi may mga kwento rin na pabor sa mga kapamilya sa Pilipinas, at meron naman mga naaagrabyado mga OFWs talaga in real life ng mga minsan ay abusado rin mga kapamilya sa Pilipinas. Ganon. So, yan, mga istoryang ganyan. At isa itong istoryang ito sa ating pag-uusapan ngayon. At ang subject ng ating usapin ay isang big-time influencer. Isa sa mga paborito ko, si Madam Kilay. Eto ang kwento. Nung isang araw or kailan ba, kahapon kaya yata nabasa na parang nagsama siya ng kanyang saloobin. Isang paglalabas ng saloobin na ginawa niya sa social media. Eh alam niyo naman sa social media, kalahati ng mga nakakabasa ay tuwang-tuwa sa mga nararanasan mong pighati. <laughs> Dahil deep inside, eh, merong mga inggit, merong mga asar sa'yo, merong mga tuwang-tuwa sa mga hindi magagandang bagay na sinasabi ng iba, na talagang basic na or natural na sa kanilang ugali, sa kanilang sarili, <laughs> mga ganun. Siguro iilan lamang talaga yung nalulungkot dahil sa iyong naramdaman. Pero minsan, marami nakikisimpatya sa'yo dahil kilala ka nila or hinahangaan ka nila. Eto kay Madam Kilay ay parang sumabog na. Ganon. Siguro dahil first time ko naman makita nga na ano eh, na nagsalita siya ng ganon against a member of her family. Umuwi siya ng Pilipinas, di ba? So, meron siyang ipinost sa Facebook, babasahin ko sa inyo maya-maya, at ang kanyang pinatamaan o pinasabugan ng salita niya ay isa niyang kapatid. Hindi ko alam kung marami siyang kapatid o iisa lang yun. Basta isang kapatid. Siguro nga masyado na naging intense yung kanyang naramdaman. O yung ginawa sa kanya, siguro masyado nang malupit.
Na hindi na talaga niya kinayanang hindi ilabas ito. So sa mga nakanganga kanina pa at hindi pa nahahagip ang balitang ito, o kung alam niyo na itong balitang ito, ay pagkwentuhan pa rin natin para mailabas natin ang ating mga suhestyon, ang ating mga saloobin pala, ang mga opinion, haka-haka, at mga relate-relate na feeling sa mga ganitong sitwasyon. Nasusulat! Okay, eto. Ibalik mong pera ko. Kapatid kong Magna at Gahaman. Papakulong talaga kita. Pahiyaan tayo. Hindi mo kakayanin ng social media. Pagod na pagod na ako. So matindi talaga. And then meron siyang paliwanag dito. Wala na akong pake kung i-post ko to sa social media. Ito na lang ang paraan ko. Makabawi man lang sa mga ginagawa sa akin. Hindi nyo naiintindihan o hindi nyo maiintindihan kasi wala naman kayo sa sitwasyon. So doon nga papasok yung ating ano. Naiintindihan ba natin siya? Yung pagsilakbo ng galit niya? At ang, or hindi. Ganun. Hindi kami talaga close friend ni Madam Kilay or Jinky Anderson sa personal na buhay. In fact, I haven't met her yet. Pero nagkakaututang dila na kami kumbaga sa aming mga messenger. Nagkakaroon na kami ng mga chat-chat. And nagkakalabasan minsan ng mga nararamdaman kumbaga. Ayun. And I'm very eager. I'm very excited to meet her soon. Sa susunod niyang pag-uwi sana. Nagsisimula na tayong gumawa ng mga reaction videos ngayon at eksakto lamang ito. Ayoko sanang bigyan ng reaksyon ang isang personal na bagay na ito, especially ng isang itinuturing na kaibigan, pero alam mo yun, connected tayo. Dahil usapang pamilya, nararamdaman ko rin ang nararamdaman niya. Minsan ko na rin tinangkang gawin ang kanyang ginawa, hindi ko nga lamang kinaya. Eh bakit ba nakakapagsambulat ng damdamin ang karamihan sa atin sa social media, particularly sa Facebook? Sabi nga sa Google, social media ranting may lighten the burden of what you're feeling at that very moment. So parang ito yung nagbo-blow, nagpapasabog ng init na nararamdaman mo, kumukulo na sa sabog na sa isabog mo. Especially kapag alam mong marami nagmamahal sa'yo. Ako hindi ako nagrarant, hindi ako naglalabas sa mga sentimento sa manang loob sa Facebook. Kahit minsan yata hindi ko pa nagawa. Parang isang patama pa lang. Pero yung talagang magpapasabog, kumbaga hindi pa. Hindi ko sinisisi ang mga nakakaramdam ng ganito because minsan walang mapagsabihan. Minsan hindi kalahi yung pwedeng pagsabihan. Minsan ramdam mo na parang mas mailalabas mo ang iyong nararamdaman sa napakarami mong kaibigan. Of course, meron itong mga negative effects. Like, hindi naman lahat ng mga makakabasa nito ay makikisimpatya sa'yo. Marami na mga tatawa at makikihalakhak. Marami na mga tatawa at kukutya sa'yo. Ika nga, behind your back. Pero, social media na talaga yung outlet. Saka hindi naman araw-araw. I think Madam Kilay didn't talk this way sa kanyang mga rants sa Facebook. Tinitira niya yung iba, especially yung mga may epekto sa napakaraming tao. Pero yung too personal like this, parang first time. Siguro talaga hindi lang kinaya na.
Lahat tayo nagkakaroon ng mga away pamilya. Sa amin ang dami kaya. O minsan nga madaling araw, may mga parang mga nag-speech. Para may mga nag-debate. <laughs> Lalo pa kung mga nakainom, ay nako. Yung pamilya na yata namin ay pinakamagulo sa buong subdivision. Palibhasa, ang laki ng aming pamilya. Magkakaiba ng ugali, marami kayong magkakapatid, 7, so ang dami ring apo, 30, 35 yatang mahigit, bukod pa yung mga apo sa tuhod, at kalimitan ng mga away at gulo, sa kanila mismo nanggagaling, di talaga sa amin mga magkakapatid. Pero syempre, meron din talagang away ng magkakapatid. Walang away lupa, kasi wala naman kaming <laughs> lupa. Walang away sa mga kayamanan. Pero alam mo yung mga, minsan ay may mga sensitibo, lalong-lalo na yung medyo payak ang buhay, kumpara sa iba, mas nagiging maramdamin siguro. Meron akong ilang engkwentro sa aking mga kapatid na parang ayaw bumaba, nagmamatigas, kahit pwede namang bumaba ang isa, parang hindi mag-clash agad. May mga ganong sitwasyon. Hindi talaga nawawala ang mga away ng pamilya, away ng kapatid. Eh, itong subject matter niya parang ano, parang nakawan, parang agawan, parang solian, parang ganun, parang may kinuha or something. So sana hindi naman umabot ito sa mas malubha pang mga pangyayari o mga husgaduhan pa. Sana maging kalmado ang lahat. I know na sabi ko nga kay Madam Jinky kanina or Madam Kilay na rest for a while, isara ang mata, ipikit ang mata, huminga ng malalim. Minsan nakakagawa tayo ng ganito sa bugso ng damdamin, diba? Na pagkatapos ng isang dalawang oras, na sana hindi ko na lang sinabi, sana kinumpronta ko na lang siya o sana ito na lang ganun. So hindi ko sinasabing mali ang ginawa ni Madam Kilay dahil hindi naman siya laging ganun sa kanyang pamilya. I thought nga na parang perpekto, na parang walang ganung issue. Di ba sino ba namang tao ang maglalabas ng saloobin against sa kanyang kapamilya kung talagang hindi na kaya? Parang bulkang sumabog na, di ba? Hanggat maaari gusto nating, sa pagmamahal natin sa pamilya, gusto nating tago pa rin. Pero siguro nga nadala ng emosyon. Sabi nga ng ilan, huwag ka muna magdedesisyon ng isang bagay kapag ikaw ay galit o merong nararamdamang galit. Dahil magiging iba ang kalalabasan nito. So dapat ay kaunting pahinga muna. Ayun. Kalma muna. Pero minsan, ako kasi naranasan ko din talaga sa Murano! Bakit nasabi mo na? Nung kabataan ko, ganun. <laughs> So, yun. Kailangan talaga natin medyo control, pigil pa more. At sana maayos ang usaping itong pampamilya ni Madam Kilay. Dahil alam naman natin kung gaano kahalaga sa kanyang pamilya. At ang dami-dami nagmamahal sa kanya na alam kong apektado rin sa pangyayaring ito. So sana matapos na ito. Madam Kilay, good luck. Sana maayos niyong gusot.
At magpatuloy ka sa pagpapasaya sa napakaraming tao nagmamahal sa'yo. So, kaya yan. Kaya yan. <laughs> Maraming salamat po sa inyo lahat. Si Fernando Robato, sa inyo gozaimasu at mabuhay natin Pinoys sa man sulok ng World Robatology pa more and more and more. Thank you.